Atina, Atina. Ano po yung
Mga kababayan ko, nakikita niyo po, sa harap ko, si Charmaine Talusan. Alam mo, nagtitest siya. Totoo, hindi naman. Yan. Tingnan natin ang tinitest niya. <laughs> Nagsusulat lang pala. Ang ganda ng kamay niya. Engagement ring daw niya yan. Kaso, si Bernard, wala lang, iyak na naman siya. Yan yung top one namin. Ang ganda niya, no? <laughs> Ang ganda ng sulat. Yan, pakopya nga. Wow. Ayun. Tingin naman dyan. Yan, tapos na sila. Yan, lalakad na ako. Para anin niyo po ako. Yan. Lalakad na si Mulay. Thank you sa ballpen, Atina.
Ilagay natin sa YouTube yan.
Oo. Ayun, si Ella. Punta natin si Arlene. Uy, urong kayo, di ako makadaan. Yan, si Kutas din siya. Yan, si Arlene, bagong pabuya. <laughs> Ito ngayon, yung dalawa naming prinsesa. Nagtitest siya ngayon.
Kaya, dito na.
Ma'am, ito na po here.
Wash your hands.
Yan si Ma'am Santos para ma-discover siya sa internet.
Okay.
Ma'am, tingin namin.
Yan.
Ma'am, tingin ka, ma'am.
Para mamilalagay natin sa internet, gumagawa ka.
Paulit shot daw muna.
Okay, tama.
Sige, anong ginagawa niyo ngayon, ma'am?
Paulit shot.
Anong tawag sa ginagawa niyo yan, ma'am?
Ano mo, you form them into ball.
Sige na pa na.
Wow, into ball.
Okay, oh.
<laughs> Natatawa sila.
Wow, into ball ball. Tatlo, tatlo, tatlong piraso.
Yan. Nagmi-mix na sila. Magmamasa na po sila, mga kaibigan. Yan.
Tama. O, sige, lagay niyo dito.
Yan si Ma'am Santos.
Tapos, ganito.
Yan. Soling pin ang tawag ni Ma'am Santos. Yan. Yung bata kumakain.
Tama.
Yan, ang sipag ngayon ni Ella.
O, you form into
Si Arlene, naglilinis ng kuko.
Ah,
Very good, Arlene. Yan.
Patayin niyo na!
Yan, nasusunog na po.
Ano yung tangke? Nana, Amerikana. Oh.
Na, nagalit tuloy si Ma'am.
Narito, wag na na ano yan.
Ay, hindi ko
Nagalit na. Yan, nagalit na si Ma'am.
Oo, sige, okay.
Ganyan lang pala yan, Ma'am.
Ilagay dito na butter.
Ang sarap lang pala, Ma'am.
Butter niya, i-brush niyo.
Ma'am, ano ma'am, sobrang hindi pa, papa, ano ba ito?
Ella, yan, kunyari masipag siya.
Ano ha, wag makapal.
Ma'am,
Ah, okay ako, ma'am.
Ah, sige, sige.
egg roll. Butter.
Okay.
Yan ang ginagawa nilang... Ay, si Charmaine!
Butter niyo.
Kumana ko siya na.
Kumakasok yung butter niyo. So, ano kutsara dito? Ano yung butter, ma?
Yan, nag... Ang ganda naman ni Ma'am.
Yan, ang galing ni Ma'am. Madidiscover na si Ma'am. Yan, ang galing ni Ma'am. Yun, masarap yun. Wait, ang sarap ng palaman ng empanada.
Ano yan?
Ang ginagawa nga po pala namin ay chicken empanada.
Ano yung butter, ma'am?
Wow! Yan ang aming gagawin ngayon.
Wala po doon.
Okay.
Okay, hi, Arlene! <laughs> Po.
Ella, eh, ano, mulay. Ayoko ng ganyan ha. Halika dito.
Opo, yan.
Ma'am, wala po.
Hindi, ganyan oh. Yan sa isa.
Ganyan pala.
Tapos ito, lagyan ng kalaman. Dito ko na, Ella, Ella, I need you.
Palaman.
Everybody, kailangan ko kayo.
Ang sarap niyan, mama.
Tikman nyo nga ito.
Ma'am, tat ay.
Ma'am, wala na kayong ibang brush?
Yun naman, tikman nyo nga. Tikman nyo ito.
Ma'am, brush na muna.
Baka maubos ko yan, ma'am.
Tikman nyo na ba? Okay, lagyan nyo na.
Titikman ko daw yon. Kukuha lang.
Ay, ako yung yung bibig. Ito, hugas na po yung kamay.
Oh.
Yan, kukuha ko ng tinidor.
Ito,
Titikman ko ngayon yung palaman ng empanada.
Ano ba yan?
Oo.
Oh, ito na ito, luto na. Okay, okay. Tapos ganyan siya. I-float-float nyo, ha?
Grabe naman yan.
Yeah, adult si ma'am.
<laughs> Tikim lang daw.
Oo, tikman nyo dito.
Ang sarap, guys. Yan.
Ako rin.
Charmaine tumitim.
Oh, may yellow na. O, sige, dala mo, dali mo
Natitay niya ako.
Ang sarap pa, May.
dito.
Ang pakialam lang. Oo, dyan ang manok.